Isang rider ang nahuling lumalabag sa traffic sign sa Maynila. Nang sitahin, nagpanggap pa raw na pulis para makalusot. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Mga paps, isa po itong halimbawa ng road signage na makikita sa ating mga kalsada. Gabay po ito sa ating mga motorista sa mga ipinatutupad na batas sa isang lugar. Pero bakit ganon? May iba pa rin na hindi sumusunod sa mga ganito. Isang halimbawa na nga sa mga hindi sumusunod ang rider na ito dito sa Maynila, mga paps. Noong nakaraang linggo kasi, spotted sa CCTV ang pagsalubong nito sa ilang kalsadang one-way. Nasita naman daw ito ng tanod, pero
Ang sabi daw niya, pulis daw siya.
mapapansin din sa mga kuha ng CCTV na wala itong suot na helmet, hindi rin naka-closed shoes at ganyan rin maging ang backrider na babae. Dumaan pa raw ito mismo sa barangay hall nung gabing yun. Take note ha, pasalubong pa rin sa one-way. At tila deadma lang talaga at mabilis pa ang takbo. Maswerte naman daw na walang nabangga ang rider nung gabing yun. Pero may ilang mga close call rin gaya ng pagtawid ng isang matandang naglalakad. Pero dahil sa pakilalang lespo, pinalusot ito ng mga barangay tanod. Pero agad na nakipag-ugnayan ang barangay sa mga kapulisan sa lugar.
So, forward ko muna yung mga footage ng CCTV sa pulis natin dito sa Gandara PCP. Pero after verification, nalaman natin na hindi pala pulis nila.
Hindi na raw bago kina kagawad ang makahuli ng mga sumasalubong sa one-way na kalye, mga paps. May mga pagkakataon naman daw na kanilang pinagbibigyan, lalo na kung hindi pamilyar ang rider sa lugar. Sa ngayon ay hindi pa malinaw ang pagkakakilanlan ng rider. Hindi rin kasi ganoon kaklaro ang plaka sa footage ng mga CCTV. Pero babala nila sa mga balak gumaya sa rider na ito.
Ay, pwede po siyang masampahan ng reklamong usurpation of authority. Bawal po yun, sir. Dapat pag nagpakilala kang pulis, properly, meron kang ID. Dapat meron ka rin kung nagda-drive ka ng motor, kahit pulis ka, dapat meron kang lisensya at dapat mag-helmet po.
Mga paps, ang batas na ipinatutupad ay para po sa kaligtasan at kaayusan ng lahat. Atin po itong sundin, may nakatingin man o wala. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.